Naranasan mo na bang maramdaman sa kaibuturan ng iyong kaluluwa na may mas dakilang bagay na tumatawag sa iyo? Isang banal na bulong na nagsasabing, "Aking anak, may layunin ako para sa iyong buhay." Marahil ang pagtawag na iyon ay hindi dumating sa pamamagitan ng malakas na tinig, kundi sa tahimik na pag-aalab na hindi ka hinahayaang sumuko kahit na lahat ay tila mahirap. Marahil ay bumulong ka ng mga panalangin tulad ng, "Panginoon, baguhin mo ako, hubugin mo ako, gawin mo akong instrumento ng iyong pag-ibig." At kahit na may mga panloob na laban, mga lumang sugat, at ang patuloy na pakiramdam na hindi sapat, makinig kang mabuti. Hindi naghahanap ang Diyos ng mga perpektong tao. Naghahanap siya ng mga pusong handang magpagamit, mga pusong wasak na nagsasabing, "Narito ako, Panginoon. Gamitin mo ang aking buhay ayon sa iyong kagustuhan. Ngayon, nais kong tanggapin mo ito ng buong puso." Hindi naghahanap ang Diyos ng kasakdalan, naghahanap siya ng pagsuko. Ang iyong pagkawasak ay eksaktong ginagamit niya upang lumikha ng bago. Siya ang magpapalayok, at ikaw ang putik sa kanyang mga kamay. Isaiah 64:h. Ang Biblia ay puno ng mga lalaki at babae na ganap na hinubog ng Diyos. Isa sa mga dakilang halimbawa ay si Moises. Sa simula hindi niya pinaniwalaan ang kanyang sarili. Sinabi niya, "Panginoon, patawarin mo ako. Hindi pa ako naging mahusay magsalita. Mabagal ang aking dila." Exodo 4:10. Ngunit tiningnan siya ng Diyos at nakita ang isang tagapagligtas, hindi isang bigo. Kung paanong nakita ng Diyos ang isang bagay kay Moises na hindi niya nakita sa kanyang sarili, tinitingnan ka rin ng Diyos ngayon at nakikita ang lampas sa iyong mga limitasyon. Inihahanda ka niya para sa mas dakilang bagay. Bawat luha, bawat sandali ng katahimikan, bawat bakit, lahat ay ginagamit ng Diyos upang hubugin ang iyong karakter. Maging si Jesus ay dumaan sa proseso ng pagkawasak sa hardin ng Getsemani nang siya ay nanalangin. "Ama, kung ibig mo, ilayo mo sa akin ang kopang ito. Gayunmay hindi ang aking kalooban, kundi ang iyo ang mangyari." Lucas 22:42. At sa sandaling iyon ng ganap na pagsuko, ipinakita niya sa atin ang daan, ang pagbitiw sa kontrol at pagtitiwala na may mas dakilang plano ang Diyos, kahit hindi natin ito nakikita. Kaya mo bang gawin ang parehong panalangin ngayon? Kaya mo bang sabihin, "Ama, hindi ang aking kalooban kundi ang iyo ang mangyari"? Ngayon inaanyayahan kitang gumawa ng hakbang ng pananampalataya. Isulat sa mga komento, "Panginoon, hubugin mo ako ayon sa iyong kalooban." Hindi lang ito isang parirala.
Ito ay isang pangako sa proseso. Ito ay pagpapahayag na nagtitiwala ka sa magpapalayok kahit na ang putik ay pinipisil, hinuhubog at binabasag dahil ang huling resulta ay magiging isang bagay na kahanga-hanga. At kung ang mensaheng ito ay nagsasalita sa iyong puso, ibahagi ito sa tatlong tao. May isang nangangailangan ng salitang ito ngayon at maaari kang maging daluyan na gagamitin ng Diyos. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata, huminga ng malalim, at manalangin kasama ko ng buong kaluluwa. Minamahal na Ama, Panginoon ng langit at lupa, narito ako sa harap mo, lubos akong sumusuko. Kunin mo ang aking buhay, ang aking mga pagkukulang, ang aking mga pagdududa, ang aking sakit, at baguhin ang lahat ayon sa iyong kalooban. Tulad ng putik sa kamay ng magpapalayok, hinahayaan kong mahubog ako. Ituwid mo ang baluktot sa akin. Alisin mo ang naglalayo sa akin sa iyo. Palakasin mo ang mabuti at ipanganak sa akin ang bagong puso. Kung paanong hinubog mo si Moises sa kabila ng kanyang mga insekuridad, kung paanong binago mo si David sa kabila ng kanyang mga kasalanan, kung paanong binigyan mo ng layunin si Pedro sa kabila ng kanyang mga pagtanggi, gawin mo rin ito sa akin, Ama. Punuin mo ako ng iyong banal na espiritu. Gabayan mo ang aking mga hakbang. Linisin mo ang aking mga pag-iisip. Hipuin mo ang mga bahagi ng aking buhay na walang nakakakita. Ayaw ko nang mabuhay para sa aking sariling mga plano, kundi para sa iyong layunin. Kung saan may sakit, hayaan mong magdala ako ng kagalingan. Kung saan may panghihina, hayaan mong magdala ako ng pananampalataya. Kung saan may kadiliman, hayaan mong magdala ako ng iyong liwanag. Hubugin mo ako, Panginoon, hindi lamang upang matanggap ko ang iyong biyaya, kundi upang maipasa ko ito sa iba ng may pag-ibig, habag at katotohanan. Sinasabi ng iyong salita, likhaan mo ako ng malinis na puso, O Diyos, at baguhin mo ang matatag na espiritu sa loob ko. Awit 51:10. Hinihiling ko sa iyo, Ama, likhaan mo ako ng malinis na pusong iyon. Isang pusong mapagpakumbaba, madaling turuan, at handang sumunod sa iyo sa bawat detalye. At kapag nakalimutan ko kung sino ako, ipaalala mo sa akin na ako'y iyong anak. Kapag nagduda ako sa tawag, ipaalala mo sa akin na ikaw ang pumili sa akin. At kapag ako'y mahina, ipaalala mo sa akin, kapag ako'y mahina, saka ako nagiging malakas. 2 Corinto 12:10.